<laughs> dan, dan, dan. Hello guys. O, oh, ang pag talaga ni sister. Plan. Oh. Putulin niya yung puno mga guys. Putulin niya yan. Dito sa But garden niya guys. guys. Ang dami niyang tanim mo. Oh. Yes. mo yung kamatis niya Oh. Ayan o. Oh. Ang daming bunga. Ayan. Ang cute nito o. Oh. Mm. Ang daming bunga. <laughs> Ayan, mayroong pray. Sari-saring tanim. Ayan ay, ano ba yan? Opo, yata yan. At gusto niyang putulin yung puno na yan. Oh, kasi, kasi hindi na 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 ano, hindi na yan namumunga. Ayan. Uy, mag-ingat ka dyan. Isyan ko na lang sa iyo itong ano. Ayan, matagal pa yan maputol. Oo. Oh.

Ako naman? okay lang. Ito lang mahirap. Kaya nga. Kaya Pwede man dito sa ilalim. Ipaganyan mo yung ano. O, oh, day. Huh? Iganyan. Ipaganyan mo yung ano. Ipaganyan mo yung Uy, mo yung kamatis it At ito. Ito peras. Ayan. Good. Peras. Yan, yeah, normal. Ayan, normal. Ayan, ang hirap niyan. Oh. Good. Hmm. Yeah, salamat guys. Guys, andito ako sa ilalim ng puno ng pea apple. Ayan oh, ang daming bunga. Kaya lang, maliliit pa mga guys. Maliliit pa siya. Hindi pa pwedeng ma-harvest ang apple. At mayroon ding pipino. Yan you know? o. Mm. Maraming tanim dito mga guys. Marami. Ayan. At ito ang ubas. Nga, punta tayo dito sa ilalim ng ubas. Ayan, oh. Ayan, oh. Maliliit pa. Maliliit pa sila. At dito, yung doon sa anahan, yung green. Ah. Aroo ko. Ang hirap. Ayan. Tinan mo naman itong sili. Ang liit na sili, pero may bunga na siya, mga guys. Saan ba yun? Ay ano ba ipakita. Hindi ko ma... Hindi ko maipakita. Ito, yan siya, oh. Maliit na puno, pero may bunga na. At, ang... Ubas. Ayan. Ubas. Hindi pa pwede ma-harvest. Hindi pa yan sila pwede. Ayun siya. At saka, doon sa unahan mayroong mais. Ano pa yung may mga tanim dito? Mais at saka, ayan o, gorget. Ayan o. Ayan mm. at mayroong kalabasa. Ito rin. Ayan, kalabasa. At yung mais. Hindi pa siya pwedeng ma-harvest mga guys. Malaliit pa. Kasi nag-umpisa pa lang siya magbulaklak oh. Ayan. Ayan mga guys. At ayan yung apple. Ganyan siya. Ganyan siya. Oh. At doon banda mayroong sunflower. May sunflower. Dito. Ang sunflower. Mm. Yun o. Oh. Maraming bulak. Yung ate ko doon nagpuputol mm. ng puno. Ayun. Yun siya. Hindi <laughs> pa tapos patulin. Mm. Thank you for watching mga guys. Bye bye. Bye mga guys. Ang apple. Ah. Hala, hala, nagawit na. na Kaya, na, <laughs> <laughs> na ito yasap. ng ano oh, Piras. ayon ang dami niyang bunga, mga guys. Ayan din oh. Ayan ay Piras. Mm. Uwi na, uwi na kami. Malakas ang hangin. Nagseliparan ang mga dahon. Ayun. Oh. Uulan na kasi. Uulan na mga guys. At ito sila nag-aantay na oh.